Hello guys. Break time. Kain muna tayo ng freshly baked galing sa Wish. Wish and Bake ni Hana. Mm. Sarap na guys. Cinnamon with cream cheese. Ang lambot ng tinapay niya. Ayan. Sarap. Wish and Bake. Ang lambot ng tinapay. Masarap pa. Ayan. Kino-content ko lang sa vlog ko. Malambot. Hindi siya nakakaumay. Pag mag-order kayo sa ano yung pangalan? Wish and Bake. Masarap siya guys, hindi ako nagsasawang kainin siya kasi malambot. Kita nyo naman, oh. Ano kasi na ito, malambot yung tinapay niya. Meron yata kasi yung gawa ng iba na matigas. Kaya gusto ko. Ah, napakalambot. Pag mas madami naman ng cream, cream cheese, matamis na sobra. Kaya tama lang yung ganun. Kasi malambot naman. Tsaka nag...
Ang lambot niya, oh. Mm, kita niyo. Naubos ko na yung dalawa. Busog na ako nito. Sabi nung iba, ganito daw yung ano ng Starbucks. Kaya lang di ko alam kasi di pa naman ako kumakain sa Starbucks ng cinnamon roll. Ito ay cinnamon roll dito sa Palau. Wish and Bake by Hannah. Naubos ko dalawa, guys. Ang sarap.
Agbubuyag, dengdengeg ah.
Margie. Margie, rama naman.
Ito na naman, te.
One.
Lain kayo pisok dyan.
Jay, pagpisukan.
Ita.
Mayat dati kostoy?
Yeah.
Oh?
One.
Tangabukol.
One.
Ito, ito nga ito na.
One.
Masama mo na.
Man. Ayan. Ang sarap niya. Sabi nila, ano, ganun daw ang cinnamon doon sa Starbucks. Starbucks ba? Mas mura na to kaysa sa Starbucks. Tapos soft drinks ako. Wow. Break time muna talaga tayo. At naubos ko yung dalawa, guys. Ang sarap. Gagaling lang namin magtinda sa school. Kaya ako naman ay nag-vlog ng pagkain ng ano, dito siya nakalagay, oh. Yung dalawa iniwan ko sa bahay. Nag-vlog ako kanina. Sabi ko kay Inang, regalo naming dalawa <laughs> sa sarili namin. Since Mother's Day. Kaya lang, hindi naman nakain ni Inang, kaya dinala ko dito sa store yung dalawa. Ayan, nakain ko. Yung dalawa, binigay ko kay Sa mamangkin kong may ano din, sweet tooth. Pag lalaki kang may sweet tooth, mahilig ka sa matamis. Pero ang sarap nga. Mahal nga lang talaga, pero masarap. Busog na ako. Baka di na ako makakain sa... Excuse me po, nagdighay ako. Thank you for watching. Have a wonderful day. Happy eating. Merienda lang po yon. Busog na ako. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.